Good morning, everybody. So today, guys, ano ko yung share sa inyo. So ito po yung business ko, guys, na mga saging. So ayan, share ko sa inyo, guys, ang aking business na saging na saba. So mabentang mabenta dito sa amin ang saging na saba. So every week, guys, merong nagde-deliver sa amin ng mahigit 100 kilos. So ang bili ko dito, guys, is 16. So benta namin is 25 per kilo ang aming benta. So ito po yung saging, guys, na nahinog na. Ayan, ito po ang madaling mabenta dito sa aming tindahan. Saging na saba. Madami tayong saging. So meron dito hinog. Kunin natin siya dahil merong order today na 20 kilos. Ayan. So ito pong iba is hilaw pa, guys. Ilagay natin sa dito sa plastic para madali siyang mahinog, guys. Yan lang ang ano namin, technique para madaling mahinog siya. Yan o. So ang benta namin dito is 25 per kilo. So daghan kay siya umigas, guys. Ayan. So madali lang mahinog, guys, pag ilagay mo dito sa balutin natin yan ng plastic para madali siyang mahinog. So yung aso namin, guys, oh, nagpainit. Si Barney. Barney! Barney. So ayan yung ating aso at pusa. So nami uling diha. Barney! Daming Ming! So ayan ang ating na-harvest na hinog. Unya, na siya bulok, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kabuok na bulok. 8. So, mao ni siya ang atong na-harvest for today's video. Oh, hinog na, guys, na mo order ano na mo palit ani. So, yan na siya. Binalot na natin ang plastic. So, yan lang, guys. Thanks for watching. So, ang among iro.